Nakakalula ang dami ng gold na makikita sa kwarto at ang mga ito ay totoong gold bar. Dito sa Bank of England sa London, nakaimbak ang tune-tuneladang gold bars. Bumisita pa nga rito noon ang yumaong si Queen Elizabeth. Tinatayang nasa 400,000 gold bars ang nilalaman ng vault nito na nagkakahalaga ng mahigit 200 billion pounds o humigit kumulang 12 trillion pesos. Ang bar na ito na hawak ni Idris Elba ay may bigat na 21 kilos at tinatayang nagkakahalaga ng mahigit $3 million o mahigit 170 million pesos. Sa bidyong ito naman ay makikita ang pagtunaw ng gold bar. Sa tindi ng init ay unti-unting natunaw ang gold hanggang sa ito'y tila naging lava. Ready na para ihulma ulit at iproseso upang gawing iba't ibang gold products. Pinapanday, pinapakinis, pinaninipis ng ganito at hinihiwa sa maliliit na piraso para mas maging affordable ang presyo sa mga mamimili. Ito ang Bank of England, ang sentral na bangko ng United Kingdom. Itinatag ito noong 1694 upang pamahalaan ang finances ng gobyerno ng England. Isa ito sa pinakamatandang bangko sa mundo at naging modelo ng iba pang central banks sa mundo. Matatagpuan ito sa Threadneedle Street sa London. Isa sa mga pangunahing tungkulin nito ang pagbabantay sa humigit kumulang 400,000 gold bars na nakaimbak sa siyam na high-security vaults na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 200 billion pounds o humigit kumulang 12 trillion pesos. Ang mga gold bar ay iniimbak sa underground vaults na may mahigit 15 meters ang lalim at napalilibutan ng 2.4 meters na konkretong pader bilang proteksyon. Noong 1970s, ipinatupad ang Triple Control System kung saan kailangang aprubahan ng tatlong team ang bawat access sa vault. Kabilang dito ang bullion operations, customer bank team at audit team. Dahil sa istriktong sistemang ito, ni isang gold bar ay hindi pa kailanman nanakaw mula rito. Sa ngayon, mahigit 72 overseas central banks ang may gold account sa Bank of England. Kabilang dito ang Germany na may 438 tonelada, Switzerland na may 224 tonelada at Austria na may 208 tonelada ng ginto. Ngunit bakit kaya mas pinipili ng maraming bansa na rito sa Bank of England itago ang kanilang gold reserves kaysa sa sarili nilang mga bangko? Unang dahilan, mas secure ang Bank of England kaya't mas safe ang gold nila rito.
Pangalawa, kung kinakailangan nilang ibenta ang kanilang gold ay hindi sila mahihirapan dahil malaki ang gold market ng London. Maraming buyer within mismo sa London, kaya hindi na kakailanganin pang ibiyahe ang gold sa ibang lugar. Madali na nila itong maibebenta. Bagamat maraming bansa ang nag-iimbak ng ginto sa Bank of England, nasa 310 tons of gold lamang ang pag-aari nito. Ang United States ang nangungunang bansa na may pinakamalalaking gold reserve sa buong mundo, na may hawak na 8,133 na tonelada ng ginto noong 2024. Kasunod nito ang Germany na may 3,351 na tonelada. Samantala, ang Pilipinas naman ay merong gold reserves na 130.47 tons noong 2024. Yan ay ayon sa World Gold Council. Sinasabing mahalaga ang gold reserve sa isang bansa dahil nagsisilbi itong proteksyon laban sa inflation at pampatatag ng ekonomiya, lalo na sa panahon ng krisis. Sa usapang kalidad naman, ang itinuturing na purong ginto ay tinatawag na 999 gold, 99.9% o 24 karat. Ibig sabihin nito, 999 sa bawat 1,000 parts ay purong ginto na tinatawag ding fineness. Bagamat mataas na ito, hindi pa rin posibleng makamit ang 100% purity. Ang pinakapurong naitalang ginto sa kasaysayan ay may 999.999 fineness at tinaguriang Six Nines Fineness na ginawa noong 1957 ng Perth Mint sa Australia. Pero dahil sobrang mahal at komplikado ang proseso, bihira itong gawin at hindi ito praktikal para sa commercial na gamit. Samantala, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang karamihan sa gold reserves ng bansa ay nakaimbak sa Bank of England, habang ang ilang maliit na bahagi ay nasa Federal Reserve Bank sa New York. Noong February, umabot ito sa $12.05 billion, mas mataas kumpara noong end February 2024 na nasa $10.34 billion lamang. Sa panahon ng krisis at pagbabago, nananatiling mahalaga ang ginto bilang matibay na pundasyon ng tiwala, katatagan at seguridad sa pandaigdigang ekonomiya. Shout out nga pala sa ating top fan from Hong Kong na si Ma'am Renalyn aka Yagiton K. Kaayo at sa guwapo niyang uniko iho na si Steve Liam. Maraming salamat po sa suporta, ma'am. Ingat po kayo palagi. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!